Okay. Oh, bibigyan natin ng isang matinding challenge si Ruby. Don't worry, Ruby. Walang kinalaman sa ilong ito.
Ah, ano ba yan? Ano ba yan, Miss Pia?
<laughs> Magaling ka, magaling ka ba mag-dub smash?
Ah, the old content po.
Yes!
Yes po.
Parang si Miss Maine Mendoza, di ba?
Yes po, Miss Maine.
Okay, meron kami papakita sa yung eksena mula sa Monday first screening at pagkatapos mo ito panoorin, eh, ida-dub smash mo ang mapapanood mo.
Okay po. Okay po.
Okay, kaya
Hindi naman po ito mahirap, Ma- Miss Pia.
uh, in, I don't think so. Sasampalin ka lang. Hindi, loko lang. <laughs> Eto na, from Monday first screening, let's watch this.
Ano to, networking? Kapag tinanggap ko ba ang bulaklak na yan, aalis ka na. Ano ba si Bobby? Gusto mong ipamukha sa akin na hindi ako karapat-dapat na magkaroon ng kasama sa buhay. Oo. Gusto niyo bang itanim ko kayo sa paso?
Madaling-madali. Si Direk Gina Alajar lang naman ang gagayahin mo. <laughs> Kaya, are you ready, Ruby? Okay.
Sige, ready.
Direk ah, close up talaga. As in pan Gina Alajar ang close up ni Ruby. Eto na, si Ruby Gagarin, action.
Kapag tinanggap ko ba ang bulaklak na yan, aalis ka na. Ano ba si Bobby? Gusto mong ipamukha sa akin na hindi ako karapat-dapat na magkaroon ng kasama sa buhay. Oo. Gusto niyo bang itanim ko kayo sa paso?
Pwede! Nangungusap ang mga mata, nakakatakot!
Yan nga po sabi nila, nakakatakot daw mata ko, wag ko daw ilaki.
<laughs>
Kaso,
Ah, ay, huwag mo papagawa yan ha, Ruby ha.
ay, hindi po.
Okay, stay put ka lang ha. Okay na yan. O, ito naman, ang ating susunod na ka, idadub smash ni Ruby. Tignan ko lang, ting, tignan ko lang kung kaya mo to. Action.
Isa pang bigating grupo ang nakatakdang mag-concert sa Philippine Arena, ang British band na Coldplay. Sa iba pang balita, prioridad ng bagong liderato ng Land Transportation Office o L T O na burahin ang backlog sa plate number. Namayagpag naman sa listahan ng top ten mayor sa Metro Manila ang alkalde ng Quezon City na si Joy Belmonte. Opisyal nang inilunsad ng Department of Education o DepEd ang revised kindergarten to grade ten o K to ten curriculum ng basic education. Dahil sa public demand o sa dami pa ng gusto nga manood, binigyang ekstensyon ang pagpapalabas ng Monday first screening sa mahigit isang daang sinehan sa buong bansa.
Wow! Parang dalawamput isang newscast yung kailangan mong i-dub smash, Ruby.
Pwede na po ba akong umuwi? Pwede, pwede na po ba akong umuwi?
No pressure, no pressure.
Wait lang.
Okay, para pag nag-absent si Emma, alam na nila kung sino tatawagan. Kaya galingan mo.
Parang malulunod naman ako doon, Miss Pia.
<laughs> Eto na, para sa mata ng agila, Ruby, Gagarin! Pasok!
Isa pang bigating grupo ang nakatakdang mag-concert sa Philippine Arena, ang British band na Coldplay. Sa iba pang balita, prioridad ng bagong liderato ng Land Transportation Office o L T O na burahin ang backlog sa plate number. Namayagpag naman sa listahan ng top ten mayor sa Metro Manila ang alkalde ng Quezon City na si Joy Belmonte. Opisyal nang inilunsad ng Department of Education o DepEd ang revised kindergarten to grade ten o K to ten curriculum ng basic education. Dahil sa public demand o sa dami pa ng gusto nga manood, binigyang ekstensyon ang pagpapalabas ng Monday first screening sa mahigit isang daang sinehan sa buong bansa.
And cut! Emma! Ganun! Bigyan mo ng emosyon! Parang si Ruby!
Kaya nga, hindi ko kinaya.
Tignan ko nga, sino mas magaling? Si Ruby or si Emma?
Si Ruby.
Mag-dub smash?
Ibang klase.
Funny version.
Okay. Ha?
Funny version.
Funny version. Emo, emo, ano, uh, emotional newscaster.
Pwede.
Ikaw yung emotional newscaster.
Ay!
Ganyan, Emma!
Emotional nosecaster.
Ano, ano?
<laughs> Emotional newscaster.
Ano, ano? Eto na ang mga balita sa Mata ng Agila Prime Time.
Oh, dub smash. Emma naman.
Okay, sige.
Emma, tingnan natin si Miss magaling.
Ah, sinong ako manggagaya?
Oo.
O, sige, ikaw. Ruby, magsalita ako manggagaya.
Ako daw magsalita?
Oo, ito. Basahin mo to.
Ah, sige. Kahit ano lang gusto mo sabihin. Yon.
Ito, basahin mo to.
Basahin mo ito.
Okay. Natatakot sa sasabihin ng ibang tao, hindi siya natanggap. Takot makriticize, kaya kumuha ng opinyon ng family, mga pinsan. Pero ang number one na ayaw siyang magparitoke ay ang kanyang ina. Parang sinabi ko naman to, uy.
Oh.
<laughs> Ako may sabi nito!
Kaya nga! Yun nga pala. Kamusta nga pala ang iyong ina?
Nasa Capiz po siya.
Okay na ba kayo?
Apo. Ah!
Ah!
Hi, ma!
<laughs>
Dito na ako sa T V!
Bakit ayaw niya, Ruby?
Ayaw niya kasi po, baka hindi daw na ako makakanta.
Ah?
Sabi niya. Kasi sabi ko, opo, nagla-live stream, singing live ba?
Kumakanta ka pala? Ay! Maniniwala ba tayo kay Ruby, Kevin? Ah, parang hindi kami naniniwala.
Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ko?
Yun naman pala. Nay, wag na kayong mag-alala, Nay. Kitang-kita Kita nyo naman.
Nakakanta pa din naman po.
Rinig na rinig ang ebidensya.
Sabi ko nga, ebidensya. Sabi ko nga kay mama, mama, hindi naman po vocal cords yung riretoke, ilong naman po.
Oo.
Sabi ko sa kanya.
Oo.
Di,
So, suyo-suyuin mo na lang si Mami. Okay, meron pang last. Okay, this one naman is from a Korean novela, ang Unwanted Family. Panoorin po natin. Okay.
Ni.
Ano ba yung iniisip mo? Tataasan natin siya.
Malaki.
Hmm.
Daddy, naparusahan na po ba yung intern ni Mister Bong?
Hindi, pinalagpas na lang namin yan.
Pero, bakit po? Bakit hindi niyo pa siya pinaparusahan?
Ginulat mo ko. Soji, ba't nakikialam ka sa desisyon ng daddy mo?
Gusto ko makialam dahil may karapatan din ako. Daddy, intern lang naman siya. Bakit hindi niyo pa siya tanggalin? Pwede ba yun?
Kasi naman, baka maging asset pa natin siya sa kumpanya.
Ay, sana naging C E O na lang ako ng Hana kung ganito lang din naman. Ay,
Ay, Soji, mag-dinner ka muna.
ayokong kumain!
Ay, nako.
Wow! Akala ko pati yung stuffed toy gagayahin mo din.
tatlo yun.
<laughs> Ikaw na lahat.
Paano yun? Sige.
Okay, Ruby, are you ready?
Huh, sige, ready.
Action!
Ni.
Ano ba yung iniisip mo? Tataasan natin siya. Hmm.
Daddy, naparusahan na po ba yung intern ni Mister Bong?
Hindi, pinalagpas na lang namin yan.
Pero, bakit po? Bakit hindi niyo pa siya pinaparusahan?
Ginulat mo ko. Soji, ba't nakikialam ka sa desisyon ng daddy mo?
Gusto ko makialam dahil may karapatan din ako. Daddy, intern lang naman siya. Bakit hindi niyo pa siya tanggalin? Pwede ba yun?
Kasi naman, baka maging asset pa natin siya sa kumpanya.
Ay, sana naging C E O na lang ako ng Hana kung ganito lang din naman. Ay,
Ay, Soji, mag-dinner ka muna.
ayokong kumain!
Ay, nako.
Wow! <laughs> Ang galing! Na, para sa akin, nakakatawa ka pa rin, ha?
Thank you po.
So, ime- magmensahe ka na mabuti pa para sa yung mga bashers dyan.
Ayan, sa mga bashers ko, happy-happy lang. Uy, wag, wag masyadong ma-issue kasi Ruby pa din to. So, ilong lang nagbago sa akin. Not, uh, wala na, wala na, yun lang, ilong lang. Et, eto pa rin ako. Pero, process pa tayo guys, three months pa lang eh. So, pasensya na po. And pero thank you, thank you po sa lahat ng mga sumusuporta at hindi nagsasawang manood ng live ko. Pwede po ba ako mag-plug?
Yes, of course.
Ayan. Pa-plug ko lang po guys. Ayan. Nagla-live po ako sa TikTok every Tuesday, Thursdays, and Saturdays. Ayan. Sa mga gustong manood, free po ang ating request sa song. As long as alam ko po yung mga kantang kakanta, kantang nire-request nyo. And thank you so much sa manager ko, sa family, friends, Yanya Nations. Maraming maraming salamat po. And thank you din po pala sa show.
Yes.
Ayan. Thank you so much for inviting me here.
Salamat din, Ruby, for uh, sharing with us yung iyong journey.
Opo.
Baka may mensahe ka rin dun sa mga nanglalait sa'yo simula nung bata ka pa. Yung mga bullies nung mga kabataan ninyo.
Kapit ba? Uy, Hindi na mukhang luya yung ilong ko. Okay na ako. Maganda na. <laughs> Charis.
<laughs> At dun sa crush mo na hindi daw kayo parehong standard.
Wala na.
Ah!
Okay na po. <laughs> Okay na po ako.
<laughs> Peace na kayo, ah.
Peace na.
Very good.
Move on lang, move on.
And your future plans, Ruby, alam ko na you are planning to teach someday.
Ah, yes po. I graduated as Bachelor of Science in Agriculture, major in Crop Science po.
Oo. Wow.
And then, I'm not contented. <laughs> So, hindi po ako kontento. Nag-take pa po ako ng C T P, Certificate in Teaching Program, kasi bata pa lang po talaga ako, Miss Pia. Gusto ko na maging teacher. Gusto ko pong turuan na yung mga tao, more, uh, most especially po pagdating sa pag-build ng confidence sa self, kasi bata pa lang ako, tadad na ako ng bully. Na, gusto ko lang po iparating na sana, ah, wag po natin isipin yung sasabihin ng tao as long as wala po tayong ginagawang masama sa kanila. Ayan.
Tama. At talaga namang yung mga self-improvements ay ginagawa natin para sa ating sarili.
Yes po.
Pero kung tayo naman ay titingin sa iba, eh, unahin natin ang kanilang pangkaloobang ganda at hindi ang kanilang panglabas na anyo lamang.
Yes po.
Maraming salamat, Ruby, for sharing your journey with us.
Thank you din po. Thank you po. Thank you.
At ah, talagang happy new you, okay? Stay happy, stay confident, at ah, stay funny, Ruby.
Happy New Year. Thank you po.
Mga kada, palakpakan po natin si Ruby Ann Gagarin. Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang Net twenty-five social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok, at pati na rin ang Net twenty-five T V.